What's up sa inyo guys, no? So for today's video, eh, wala naman masyadong ganap, ganun pa rin trabaho. <laughs> So yun guys, no? Ngayong araw ay sea day tayo at tayo ay patawid papuntang Europe. So 8 days tayong bibiyahe papunta doon guys, no? So sa ngayon, kalmado lang at ito ang job order natin. Magre-repair tayo ng mga scissor barriers. So nagawa na natin kahapon yung iba guys at na-primer na rin nila. So ayun, kasama ko ang aking partner na si Boss Philip. Shout out yo. <laughs> At ang kasama naming isa, ayun oh, namimintura. Nandito kami ngayon guys sa mooring deck aft. At ayun, ayun oh, pinipinturahan niya yung mga na-repair ko na kahapon. So ayun, at ito pa iba pa nilang pipinturahan ng mga garbage bin. So ayan. At ayun na nga guys, no, uy, may hose dito. Sundan natin, sundan natin. Ito yun oh. Haba. Ayun oh. Ayun, may nakadapa doon, oh, parang sundalo ah. <laughs> Shout out sa'yo, idol. At ayun na nga guys, no. So hot work muna tayo ngayong araw at ayun oh, parang may naisip na naman yung partner ko. Ano na naman yan, Boss Philip, ang naiisip mo na yan. Malupit ka talaga. Yun oh. Ano na naman yan. <laughs> So guys, tara, samahan nyo kami ngayong araw na ito. Mag hot work tayo. Let's go! At ayun o, biglang dumating si Boss no. Hi boss, shout out sa'yo. <laughs> Ito nga pala mga scissor barriers na to guys ay ginagamit ng mga security tuwing kami ay nasa port. So nilalagay nila ito doon sa pier pangharang. At yun lang ha, sa katagalan eh medyo natanggal na yung mga base niya or yung paa ng scissor barriers. Kaya kailangan na siyang repairin or weldingin. So ayan guys, ang ginagawa ko ngayon.
At pasyalan muna natin yung ating mga kaibigan dyan. Oh, ayan oh, namimintura na siya oh. Oh, ang seryoso mo naman, sir. <laughs> So, ayan guys, ang ginagawa nila. After ko weldingin, sila naman ang mamimintura. So, ayan, may primer na yan oh. Alright. Grabe yung mga tirada ni Bruno. Bruno, hi ka mo. Gawin mo na, Bruno. Putang ina oh. Ang malupit.
Hi guys! How are you?
Pinakamalupit na AB.
Shit! Hi!
Boss, oh. <laughs> Bruno lang sa kalam. Put. Parang brand new ah.
Siyempre.
Pati loob.
Eh, boy.
Oh, matindi talaga.
Ganyan tayo magtrabaho.
Above and beyond compliance. At ito naman yung isa pang klase ng barrier guys. Ito naman ay stainless at medyo manipis siya. Kaya naman hindi natin siya pwedeng ratratin ng welding. <laughs> Kailangan alalay lang guys at baka mabutas. So ispat-ispat lang tayo. Gamit natin ang 1.6 Unitor electrode stainless. So ayun siya. Kaya ayan oh. Ispat-ispat lang tayo guys at baka mabutas, lalo tayong mahirapan mag-repair. Ayan siya. So at ayan na nga guys, no, natapos na natin repairin yung mga scissor barriers at na-primeran na rin nila. At ayan ang aking working table, oh, di ba? Ginawa ko lang din yan. Kasama ko si Boss Philip dyan. So ayan guys, at ito pa ang ibang barriers. So guys, at tapos na naman ang isang araw natin. So ayan na. At ayan sila nagsisecure na. Tapos na naman ang isang araw na laban. <laughs> So bukas ulit, panibagong araw na naman. Magduyan muna tayo at magmuni-muni. Oh yeah! <laughs> Hi guys, Toto. Yeah. Hello guys.
Hello.
Welcome to the vlog.
Hello.
<laughs> Saan yung kaibigan mong vlogger?
Sa may grilyo na sa Paul.